Kita ko lang yung garden na gulayan dati. Ayan, puro damo na sila. <laughs> Kaya lang ako nandito, nakita ko to. Ayan, no. May sumibol dito. Siguro yung mga tinatapon ko na ano, na mga lupa, na hindi na magandang lupa, dito ko tinatapon. Tingnan nyo, nagsibulan dito yung mga caladium ko, oh. Yun, oh, ang ganda, oh. Tapos dito meron pa. May bulaklak pa, oh. Oh, di ba? Tapos ayun yung isa, kita nyo yun? Yung mga hinahagis ko na. <laughs> Ayan, oh, may snake plant, mayroong caladium. Oh, andyan lang siya. Sukal na sukal na kasi dito. Pero meron pa ditong ano, kamoteng kahoy na natitira, mga sili. Yan, nandyan. May kamoteng kahoy pa dyan. Kaya lang, tinubuan na siya ng damo. Tsaka yung mga sili nandyan. At ito, nakuha ko din doon. No? Tingnan mo, ito yung mga tinatapon ko na lupa. Ayan, oh. Sinaksak ko lang dito. Ayun, nagsibulan sila dyan. Ayan, oh. Nagsibulan sila dyan, oh. Ayan pa, oh. Ayan, mga sirang paso, dito ko lang pinagtatatapon. Ayan, ayan, ako nasira na nga lalo. Yung mga nasira na paso, nilalabas ko. Tapos ito, naubos na yung dahon nito, nilabas ko dito. Ayan, nagkaroon na naman ng dahon. Mga syngonium, caladium. Ayan, pati yan, mga lumang halaman nandyan. Pati yan nandun sa kabila. Ayan, mapapansin nyo, nandyan yung mga snake plant, mga ano. Tapos meron ako doong puno na ng bougainvillea, oh. Bougainvillea. Nandyan pa rin. Hindi na siya matanggal kasi ang tibay na niya dito. Baka may ahas dito, ah. Ang tibay-tibay na niya, hindi na niya matanggal. Ayan, oh, ang laki, oh, si ano, Mother of Thousand. Ayan. Ayan, sinibulan na ng ano, ng sili yung paso. Oh, ayan yung mga luma kong halaman nandyan, na pagtatapon ko lang. Tapos andito yung iba. Ayan yung garden ko, oh, nandiyan sa kabila. Ayan, pakita ko na din tong aking mga, ang dami ng bunga ng aking lukban, ng aking suha. Tignan nyo. Ayan, oh, mababa, oh. May bunga na, may bunga ulit. Ayan, daming bunga, oh. Ayan pa, oh. Ang dami nilang bunga, oh. Yun, oh. Madami siyang bunga ngayon. Ayun pa, oh. Hindi kita. Ang daming bunga. Yun. Andun pa sa taas. Ang dami. Ayan. Ang dami niyang bunga. Ayun, sa dulo, may malaki. Ang dami na uling bunga ng aming lukban, ng aming suha. Ayan, oh.
May mababa, oh. Yan. Yun lang. <laughs> Ayan, dahil magtatag-ulan na ngayon, magtatanim ulit tayo dyan ng mga gulay. Ito yung taniman namin ng gulay dati. Puro ng gulay yan. Ngayon, puno ng damo. At mga, ayan, mga ligaw na <laughs> halaman nandyan. Gabi, meron pa rin dito yung gabi. Oh. Ayan, may gabi pa dyan. Ayan. Kalikudan na namin to. Meron yan, natumba yung isang halaman ko dun. Ayan. Ayan yung gabi. Ayan, pasok na tayo. <laughs> Andyan lang yan sa kabilang, ano, kabilang lote. Ito yung ating garden. Bye!